Tacloban City Police Office naman, magkasanib na puwersang inimbestigahan ang Ormoc City Police Office para mabigyan ng hustisya ang dating beauty queen na pinatay sa Ormoc at itinapon sa Tacloban. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, R H thirty-two, maupay nga aga, Jimmy.
Nagkakaisa ng Tacloban City Police Office at Ormoc City Police Station para sa investigasyon ng bigyan ng hustisya ang dating beauty queen na nakitang palutang-lutang na ang bangkay sa Barangay ninety-nine Diit sa Tacloban malapit sa Slaughterhouse. Ito ang sinabi ng Tacloban City Police Station Chief of Police uh, Major Sheena Layog sa isang panayam. Ayon kay Major Layog na inimbestigahan nila kung uh, nirape ba ang biktima bago pa patayin at itinapon sa Tacloban. Hulyo thirty-one sa taong kasalukuyan ang biktima ay nakitang kinidnap sa C C T V footage ng tatlong kalalakihan na nakasakay ng itim na Toyota Wigo sa Valencia, Ormoc City. Agosto singko sa taong kasalukuyan, alas otso kinse ng umaga, nang makita ang uh, katawan na walang haplos na palutang-lutang sa karagatan sa Tacloban. Nihintay pa ng Station two ng Tacloban Police ang autopsy report kung uh, nirape ba ang biktima na nakatali ang uh, paa, kamay at katawan at uh, may tila na itinip ang mukha nito. Ang C C T V footage na hawak ngayon ng Ormoc City Police Office Station two ang isang malaking bagay para makilala ang mga suspect. Nakilala ang biktima na si Akin Aradasa, treinta y singko anyos, single mother caregiver, taga Valencia, Ormoc City na dating beauty queen ng Matag of Leyte. Na dito sa D Y V L Action Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang Umaga, Pilipinas!
Daghang salamat, Jimmy.